Gandang hapon. Yan po ang aming simpleng sunset ngayong hapon na hindi ko na naman naabutan dahil tayo ay nakatulog. <laughs> Ang sarap naman kasi matulog sa ganitong panahon. Ayan, nakay sarap lang. Nako. Ang lamig kasi ng samyo ng hangin dahil tayo ay nandito sa tabing dagat. Tapos ganito pa ka linaw ang karagatan. Yan. <laughs> Maulan kasi kanina, maulan-ulan ang ating hapon kanina, kaya ang sarap matulog. Kaya ayan guys. <laughs> Gandang hapon sa atin lahat. Yan po ang aming kapaligiran sa hapong ito. Okay lang naman dahil kay payapa lang naman ang dagat. Kay payapa ng panahon. Kahit medyo makulimlim ang kalangitan. So yun. At ayan. <laughs> May batang may batang maliit dyan naglalaro sa kanyang bangka-bangka din. <laughs> Ayun, sarap maging bata. Tara na mga palangga, samahan niyo ako dito sa aming tambayan sa likod bahay. Umaga man at hapon, dito kami nagtatambay. Pag hapon yan ang iyong matatanaw. Sa umaga naman na ang gandang pagmasdan din ng sikat ng sun, uh, sunrise. <laughs> So yun. Pag hapon naman eh sunset tayo. Kaya lang walang masyadong sunset ngayon dahil natabunan siya ng mga ulap na ayan. Kaya samahan niyo ako magkape sa mga oras na ito na nandito po ako sa likod bahay. <laughs> Ay, sana naabutan ko siya kanina nung nasa taas pa. So ayun po. Kumusta ang ating buong maghapon at sa bawat kanya-kanya natin lugar? Naway nasa mabuting lugar tayong lahat na walang naging problema ang buong maghapon. At ayan na naman si Fritz, papalaot na naman. At swinerte siya kaninang tanghali. Nakahuli siya ng bali, ano, tawag nito, siyam na piraso na malalaking isda. Kaya sariwa ang isda na naman. Dito sa amin magsipag ka lang pumalaot. Hindi ka lang tamarin, talagang mayroong biyaya kang mahuhuli. So yan.
Yun. <laughs> Papalaot na naman siya bukas. May sariwa na namang isda na mahuhuli like tamban yan. So yun guys, muli maraming salamat sa patuloy na pagsubaybay sa aking mga mumunting video sa Ramil Javier Ela Vlog. Thank you so much for watching, sharing, follow, and like. Love, love, love. God bless us all po. Kita-kits sa susunod kong mga video, mga palangga. Bye for now. Yun.